Magandang araw mga kabarya, and welcome to my channel Saudi Boy TV, and this is your Kuya Alan. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon sa sinapit nating bagyo, Bagyong Ulysses. Ayan, ingat-ingat po kayo. Sa mga bago kong subscribers at mga viewers, ay welcome na welcome po kayo sa aking munting channel. Sa mga senior citizens kong viewers at silent viewers, maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood at pagsubaybay ng aking mga videos. At kung bago ka naman po sa aking munting channel, ay huwag mong kalimutan i-like, mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell para updated ka palagi sa panibago kong video. About po ito sa old coins, rare coins, common coins, foreign coins at sa mga banknotes. At kung gusto mo naman pong magpa-shoutout ay mag-comment ka lamang po sa comment section para sa susunod kong video ay may sama ka sa shoutout. Guys, may konti po akong nahunt ngayon. Meron po ako dito dalawang piso. Ayan. 2012. Ayan po, may error. Ayan, may card error po dito sa may gear. Ayan po. 1 piso BSP series 2012 at 1 piso BSP series din 2013, may card error din po ito. Ayan. Dito sa may gear, ayan. Nakadikit na po dito sa bilog niya is 1, 2, 3. Ayan po, tatlong card error. At may tatlo po akong nahunt na foreign coins. Ayan. Ito po ay Yi Jiao 2014 ng bansang China. Ayan, makintab po. At isang 10 yen ng bansang Japan. Ayan, maganda po ang kondisyon ng toning. Ayan po. At isang 1 dirhams ng bansang United Arab Emirates. Ayan po. Ayan po ang ating nahunt this day. Ang tatalakayin po natin ngayon guys ay 2 piso na may taong 1983 Flora and Fauna Series. Ayan po, nyog. Ayan. May lima po akong 2 piso. Ito, puros, yung itong apat po ay 1990. Puros 1990 po. Madungis nga lang po. Oh.
Apat na 1990. Ayan. Mga madudungis. At isang 1983. Narito po ang features nito. Country, Philippines. Period, Republic, 1946 to date. Type, Standard Circulation Coin. Years, 1983 to 1990. Value, 2 piso. Currency, piso, 1967 to date. Ang composition po nito ay copper nickel. Weight, 12 grams. Diameter, 31 mm. Ang thickness niya po ay 2 mm. Ang shape niya po ay decagonal or 10-sided. Orientation, medal alignment. Ito pong baryang ito ay demonetized na noong January 2, 1998. References, KM number 244 at ang SCON number po ay 85. Ang nakikita niyo po guys ay ang kanyang obverse. Andres Bonifacio E. de la Castro, 1863 to 1897, a Filipino nationalist revolutionary leader, the father of the Philippine Revolution and Filipino nation, and the first unofficial president of the Philippine Archipelago, facing left. Lettering, Republika ng Pilipinas, Andres Bonifacio, 1983. Translation, Republic of the Philippines, Andres Bonifacio, 1983. At ngayon guys ay dadako na tayo sa kanyang reverse. Coconut palm leaning right. Biological name, Cocos nucifera. Lettering, Cocos nucifera, 2 piso. Translation, Coconut palm tree, 2 piso. Ang edge niya po guys ay plain. Ayan, plain lang po siya. Ang 2 piso 1983 ay may total mintage po na 15,640,000 pieces. Ganyan po karami ang ginawa nilang 2 piso 1983. At ngayon guys ay dadako na po tayo sa update price nito sa Numista. Meron lamang po itong tatlong update price. Ang fine na may halagang 17.11 pesos. Sa very fine naman po ay may halagang 55.89 pesos. At sa uncirculated po ay may halagang 129 and 46 pesos. Ayan po ang tatlong update price ng ating barya na 2 piso na may taong 1983. At ngayon guys ay dadako na po tayo sa ating shoutout portion. Mega mega shoutout po kay Marinong Gala Official, Uncle June TV, kay Sister Filipina in Central Penn, USA, Roxine May Cernada, kay Sister Screen Greta, Collector Pix, Veronica Ofrin, kay Bro Jerry Valdueza, Mario Victorio Coins, Yads Mitch, at kay Idol Greg A. Ahero. Mega mega shoutout din po sa aming team na Team Alliance at Team Milka and YT Friends. Isa-shoutout ko din po ang ating mga OFWs at ating mga frontliners around the world. Mega mega shoutout po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo dahil kayo po ang aming buhay na bayani. Ayan guys, hanggang dito na lamang po ang ating konting impormasyon at update price ng 2 peso na may taong 1983, ang Flora and Fauna Series. Sana guys ay may nakuha kayong konting impormasyon mula sa baryang ito. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood at pagsubaybay ng aking mga videos. Hanggang sa muli, mag-ingat po kayong palagi. God bless!